Masyado ka rin kasing mabait eh. Kung gusto mong yumaman ngayong twenty twenty-five, dapat magulang ka. Sa madalas na pagkakataon, kung sino pa yung mababait, sila pa yung laging kinakapos. Kung sino pa yung masisipag, kung sino yung matsatsaga, kung sino yung pinakamapagbigay, sila palagi yung pinagkukulang. Bakit nga ba ganyan? Kailangan magulang din tayo. Dapat magulang ka sa pera. Hindi ka dapat ubos biyaya. Hindi pag humingi dito, humingi doon, ikaw naman bigay ka ng bigay. Hindi dapat ganun. Dapat nagtitipid din tayo. Dapat nagsisinop din tayo. Dapat magulang ka pagdating sa pera. Kasi lagi mong tatandaan, yung perang pinaghirapan natin, yung perang pinag-ipunan natin, kung mailalagay natin sa ayos at sa tama yan, baka yan na ang ika-asenso at ikaangat natin sa buhay. Sa madalas na pagkakataon, ano nangyayari sa'yo? Kikita ka ng maliit, hihingi ni kamag-anak, hihingi ni kaibigan. Ano nang natira sa'yo? E di wala. Pangalawa, dapat magulang ka rin sa oras. Hindi ka basta bigay ng bigay ng precious na oras mo sa mga taong alam mo naman na hindi naman binavalue yung pagkatao mo. Okay lang na makisama, okay na makipagkaibigan, okay na magbigay ka ng oras sa kanila. But make sure yung precious na oras mo ay ilalagay mo doon sa professional and personal growth mo. Magpalago ka ng sarili mo ngayong twenty twenty-five. Kasi ang mga oras na sinasayang mo sa mga taong hindi ka naman binavalue, pwede mo sana yung ilagay sa sarili mo para mag-grow ka. Sa kadalasan, yung oras natin nababaliwala lang, nasasayang lang, dahil nag-aaksaya tayo ng oras sa mga maling tao. Ibigay natin ito ngayong twenty twenty-five sa sarili natin. Dahil ang pagbibigay ng oras sa sarili mo ang makapagbibigay sa iyo ng napakalaking advantage sa buhay. Dahil lagi mong tatandaan, isang idea at isang konsepto lang ang pumasok sa isip mo, tapos may hawak ka pang konting pera, baka yan na ang ika-asenso mo. Number three, dapat magulang ka sa buhay. Kumbaga, madiskarte ka dapat. Hindi ka lang dapat nakukontento sa isang trabaho lang. Pag nasa abroad nga tayo mga Pinoy, di ba nagdo-double job at nagti-triple job pa nga tayo paminsan-minsan eh. Pwede rin natin gawin yan dito sa Pinas. Ang kailangan mong gawin, dumiskarte ka ng extra. Magbenta ka ng mga bagay na gusto mong ibenta. Kasi kapag ka kumikita ka ng maliliit dito sa mga bagay na ito, natututunan mo yung pinaka-importanteng aspeto ng pagninegosyo, which is nasa sales. At pagka gumagaling ka dito sa sales, kumikita ka ng maliit, nadidevelop yung entrepreneurship mo. At dahil nadidevelop ito over time, malay mo, mabuksan mo na yung pinapangarap mong negosyo ngayong twenty twenty-five. At the end of the day, dapat magulang tayo. Hindi tayo basta bigay ng bigay ng oras, ng pera, ng sarili natin. Dapat full out tayo sa sarili natin. Kasi lagi niyong tatandaan na sa huli, ikaw lang din ang makakasolusyon sa ikapagtatagumpay mo sa buhay mo. Thank you so much.